Hi guys. Good evening guys. Andito ako sa NAIA Terminal 1 Airport. So, yan, nag-aabang ako ng aking kapatid na darating ngayon. So, time check guys, 9:20. So, dumating yung kanyang flight, yung kanyang airplane is 9:58. So, yun nga pala, ang aking kapatid ay galing sa Muscat, Oman. Isa siyang OFW. So, ito guys, check natin yung paligid. So, yun, daming pasahero guys, oh. Ganda, no? Pila-pila. Ganda ng mga yellow cab. Mga taxi airport. So, yun. Ba't may bus dito? Sa tourist ata ito. Pan-tourist siguro itong bus na to. Baka marami yung darating isang delegation, kaya isang bus sila, oh. Yan, may numbering, oh. Number 4. So ito guys, yung kalagayan dito sa terminal. So dito kami sa waiting shed. Ang problema, may tulo yung anilon. <laughs> Ayan. Ayan, no? Sana maayos to, oh. Hindi kaya mapaayos. Sana mapaayos to na kinaukulan, oh. Nagkaroon ng leak dito, oh. Ayan, oh. Ayan, si Kuya. Ayaw magka-traffic yung daan, kaya panay ang mando. So, ito bus. Please lang po na travel safe. Enjoy the ride. Yun, bus 4020, oh. Para kasi sa delegation yan, ang dami. Dami sakay nitong bus na to siguro, ayun, oh. So, ayan, abang-abang lang guys. Ay, traffic na naman, no? Actually guys, sa parking area, halos wala kami na parkingan kasi punong-puno. Siguro maraming parating ngayon. Ang ginawa na lang ng anak ko, eh, doon na lang siya sa may bandang gitna, naghihintay. At nag-aabang na may aalis para makasingit siya. So ito, may mga nagdadatingan na. Saan kaya galing to? Check lang natin kung Saan ba yung kapatid ko? Isa siyang OFW guys. OFW sa nakadestino siya sa bansang Oman, dyan sa Muscat. Yun, ang dilim na. Wala pa, tinitingnan ko. Ayun na ata. Sino ba to? Ang liit din kasi. Kala ko siya eh. Maliit kasi yun eh. Kala ko siya. Hindi pala. So yan. Sinusoom lang natin kasi medyo mahina ang paningin natin sa gabi. Baka nandyan dyan na yan. Sa gilid-gilid lang. Wala pa. Wala pa guys. So, yan yung mga dumarating. Sinusum lang natin guys. Sinusum din natin para makita natin. Hindi ko nadala yung salamin ko eh. Kaya wala pa. Dito, halos wala na sasakyan. Sa kabila, nag-flag doon. No? So, ayan guys, habang naghihintay tayo guys, eh, dito-dito lang tayo. Daming tao guys, oh, sa paligid. Oh. Dami nag-aabang, hanggang dito yan guys. Oh. So, abang-abangan lang natin guys, at siguro konting oras na lang. Madali lang naman lumabas yun kasi halos wala nang gamit yun eh. Baka isang maleta na lang ang dala nun. Kaya madali makakalabas yan. So, siguro hanggang dito na lang muna guys. Mag-update na lang ako mamaya pagka nakita na namin siya.
A few moments later.
So, ayun guys, wala pa rin. At Siguro na delayed. Ayan. Habang naghihintay tayo guys ng kanyang pagbaba, eh, ito muna yung mga kaganapan dito. Busy na naman yung mga security dito. So, yan oh. Ba't pinapabante mo? Ala, sakit sa tenga. Bihira oh. Hindi naman siya pwede mabante doon. Hala. Ayan guys, hintayin na natin. Kaya susum na naman natin guys, zoom natin. Baka andyan na lang yan sa gilid-gilid eh. Pero dapat nag-message siya, libre naman ng internet sa loob. So, ito guys, yung mga kaganapan dito. Wala, hindi ko pa siya nakikita. Oh, maliit na babae lang yun. Kala ko yun na yun eh. Oh. Hindi pala. Ayan, hanap lang tayo guys. Mabilis din kasi kumilos yun eh. Oh, wala pa. Kasi dalawa yung babaan dito guys eh. Itong nasa may bandang right yan oh. Kita nyo yung number 3. Sa likuran niya, nandiyan yung hagdan. Tapos isa dito, sa may kaliwa ko naman. Dito. So yan, dito naman yung iba bumababa. Kaya ang hirap eh. Baka silip ka ng silip ka sa kabila. Doon ka nakatingin sa kabila guys. Eh pala, nandito sa kabila bumaba. So, ayan, kumuti na naman guys sa mga pasahero na rito. Kanina, dagsa eh. Ngayon, kunti na naman.
Ito guys, so kaganapan natin. So ayan uli ang mga yellow taxi ng airport. Pwede naman kayo mag taxi o taxi grab, gano'n. Kung wala kayong sundo, pwede naman kayo mag-taxi. Kaso medyo mahal. Kung malayo kayo, eh talaga mapapamahal kayo. Mas maganda na kung may sundo kayo. Kaya, wala pa rin. Ayan, ang kalangitan natin guys, medyo madilim. Kasi nung dumating kami dito, eh, nag-aambon. Maulan ng konti, pero hindi naman malakas, ambon lang. Ayan, saglit guys.
A few moments later.
So ito, nagpapatuloy tayo dito sa pag-abang dito sa Terminal 1 ng NAIA Terminal Airport. So, ayun. Minsan kasi naka-blue yun eh. So, wala pa rin. Tayo guys. Ayan, dami na naman nakapark dito. Shout out kuya, shout out. <laughs> Si kuya, sipag ah. Sipag ng traffic. Ang direct na mga sasakyan dito kasi nagka-clog dito eh, sa portion na to eh. So, ayan, wala pa rin. Guys, nag-aabang lang tayo dito. Ayan, at sinisipat-sipat ko yung paligid eh. Wala pa eh. Baka natagal na sa immigration guys. Pero ang bilis lang eh. Pagka OFW, makakalabas kaagad sila. Dapat. Kasi OFW sila eh. Wala na masyadong inspection siguro yan. Pero ngayon, delayed. O baka naman natagalan sa bagahe, sa conveyor. Ayun, hintay tayo guys dito. Ayun, abang-abang lang ulit. Kaya guys, teka, tingnan natin, zoom in natin kung kaya. Ay, ba't tayo mga zoom in?
So, yun. Wala pa rin. So guys, siguro balik na lang ako mamaya pagka lumabas na siya. So mag-update na lang tayo. So nasundo na namin sila. So for the meantime guys, paalam muna. Bye-bye. So yeah guys, dumating na siya.
A few moments later.
Di kami makita. Andun siya oh. Eh oh, sa may ATM oh. Yan oh.
Ah, okay po. Ah, sige. Nandito ako sa ano.
Ay!
Doon na lang ako.
Ayan, ayan, ayan na, ayan na, ayan na. Nakita rin. Teka guys, at maraming sasakyan. So, ayan oh. Ay, ito siya oh. Guys, ay naka-black. Ayan, yan. Yung naka blondie ang buhok. Yan, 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 yan. Yan. Sisigawan ko guys ha. <laughs> Sisigawan ko siya. Asa na? Ding! Ding! <laughs> Hindi ako makita guys. Eh, nakayuko. At teka guys, pupunta na lang namin. So, siguro hanggang dito na lang muna. At abang-abang lang guys. Ay, nakapasok na ata yung anak niya. Lourdes! Lourdes! Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Woo! Ayun, nagkaway na. Nakita na yan, ah. Sabi ko kung pwede lumabas para hindi nakabibikot yan. Yan. Yan, oh. So, yan, ay, lalabas na lang. Ayan, ito guys. So, yan. So, antay-antay na lang tayo guys. So, hanggang dito lang muna po. At abang-abang lang.
A few moments later.
Guys, ito na. Nakalabas na ang aking sister. Ito. <laughs> Hi, hi, hi. Ayan ang kanyang anak. So, ayan. Abangan na lang namin guys yung aking anak. Nandun sa may parking area.
Punta siya dito?
Oh, dito na lang natin paikutin siguro dyan. Alam naman niya, sabi ko eh. So, dito na lang po at abang-abang lang.